Gusto nyo yung mga congressman na mag-imbestiga mismo? Gusto mo si Terry Ridon ang mag-imbestiga?
Magulo na.
Bata ng speaker?
Magulo na tayo talaga.
Oh. Eh, anong pagtutunguhan yan? Dapat independent commission yan at tama na yung sinasabi. Mister President, kung talagang gusto mong malaman ang katotohanan, i-appoint mo. I dare you. You appoint Mayor Magalong as head of the Board of Inquiry. Yan, lalabas po lahat ng katotohanan.
Oh.
Rated food poverty. Ito ay mga insidente ng isang sambahayan ay nagsasabing nahihirapan kaming makakain ng tatlong beses isang araw.
Hmm, tama, oo.
Nagugutom kami. Mula sa thirty-five percent lamang ang nagsasabi ng mga Pilipino na sila ay gutom, naging forty-three percent.
Aha. Hala, ang laki.
Malapit-lapit na sa kalahati. O ano nangyari sa Presidential Advisor on Poverty Alleviation?
Opo. Hmm.
Kasi naman, ang inaatubag sa halip na poverty alleviation ay minumura ang Korte Suprema.
Hmm. Ah.
Pagkatapos, magdinimanda mo, nagagalit. Eh kung ikaw ba naman ay ang tinutuunan mo ng pansin ay yung mawa- mabawasan ng paghihirap kaysa kinukutya mo, ha, inuupasala mo ang Korte Suprema, baka may silbi ka pa.
Hmm.
Oh, eto ba?
Hmm.
Ha?
Opo.
Sabi nitong Octa Research, ang matinding pagtaas sa food poverty o sa gutom, ha, ay nagpapahiwatig lamang na ang mas maraming mga sambahayan ngayon ang naghihirap, naghihikahos na
<chuckles> Hmm.
Bili ng pagkain. Dahil et, eh, kung ikaw ay nahihirapang bumili ng pagkain, may problema tayo sa inflation.
Correct.
Kasi siyempre, ikaw, pag kokonti lamang ang pera mo, ano bang uunahin mo? Di ba? Pagkain eh.
Yung sa tiyan, mm.
O, di ba? Mm, sa tiyan. Kung yung iyong sinasahod na nung mga nasa poverty level ay hindi na sapat para kumain ng tatlong beses isang araw, ay malaki na problema mo.
Mm.
Yan ang sinasabi ko.
Oh.
Pagkatapos, anong ginagawa ng gobyerno? Ha?
Ayun.
Nangungurakot, napakaraming tao, sinabi na naman. Pagkatapos, para magkaroon ng karagdagang kita ang gobyerno, mag-o-online gambling. Kasi kailangan daw nila yung buwis ng online gambling.
Sus Mariosep!
Oo nga.
Oh, di ba ang sinasabi ko, kung kayo ay itigilan nyo na yung pangungurakot ninyo, hindi nyo na kailangan yung buwis ng online gambling, fifty billion lang daw.
Oo nga, ba't nagkagano'n?
Hindi, hindi ko dinadaw yung fifty billion, malaki yun.
Oh. Mm.
Pero ano yung fifty billion na yun sa daan-daang bilyong nakukurakot sa flood control projects?
Yun pa yun.
Pagkatapos, malasado pa yung response ng Pangulo. Nagpapapogi, di ba? Nag-speech siya. Ha, di ba? Sabi niya, ah, mahiya naman kayo, di ba? Sabi niya, gaganon-ganon siya. Ganon, oh, di ba? <laughs> Gaganon-ganon, oh, di ba? Oh, bago, mag-iimbestiga daw siya. Nahihiya naman siyang pangalanan.
Ayun lang.
<laughs> Di ba sasabihin, hindi, nag-iimbestiga kami.
Andiyan na, eh.
Ito yung mga kumpanya.
Kumpanya lang.
Oo, ito yung mga kumpanya, di ba? Sinabi natin yung labing limang kumpanyang pinakamaraming flood control projects.
Opo, opo.
Pero ba't ayaw niyang manggaling sa bibig niya kung sino-sino yon?
Banggitin.
Sasabihin pa niya, di ba, doon sa press release, sa press release, sa press con niya. Wala bang investigative journalist dito?
Oo nga, ba't nagkaga Ng
Trabaho ba? Trabaho talaga ng journalist yan. Pero trabaho lalo ng executive yan na magpatupad ng batas.
Oo. Ng
Executive ka. Chief executive ka.
Correct, mm.
Mm. Nasa iyo ang D O J, may N B I ka, may P N P ka. Oh, ang dami mong investigative agencies eh, na kontrolado mo through either the D O J or the D I L G.
Opo.
Pwede ka pang mag, uh, mag, magtala o mag, uh, mag-create, maglikha ng isang fact-finding board.
Opo. Yun.
Nagvo-volunteer si Mayor Magalong na maging pinuno nitong fact-finding board. Ba't ayaw mong i-appoint? Natatakot ka na kung anong pangalan na lumabas dyan.
Mhm. Yun lang.
O, bago ipauubaya ninyo sa House yung pag-imbestiga, eh sila nga ang pinagbibintangan eh.
Oh my God.
Parang sinabi mo, pag merong ano, may isang grupo, sindikato, oy, o meron daw sindikato rito.
Imbestigahan niyo sarili niyo. <chuckles>
Sila yung mga miyembro ng sindikato. Eh, kayo nga mag-imbestiga.
Bahala na kayo. Ay
Eh, may problema tayo dyan.
Opo.
Mm-mm. Oo.
Hindi masosolusyonan 'yan kapag kayo-kayo rin, opo.
Hindi masusolusyonan yan. Malakas ang tama ng mga nag-a-advise kay presidente niyan.
May tama ka.
May tama. Oo, oo, oo.
<laughs> Tama rin.
Ano bang nahit-hit o nasinghot ng mga nag-a-advise kay Pangulo niyan?
Ayun, ayun.
Oo. Kung ikaw ay tunay na leader, pangalanan mo, di ba?
Correct.
Di ba noon? Sa, may mga hindi nagbabayad, o eh, gusto na rin niyang hiyain.
Para matapos na.
Hiyain mo ng lubos-lubusan.
Hmm.
Ha? Di ba si Pangulong Duterte noon, oh, yang si Lucio Tan, di nagbabayad. O, pag hindi ka nagbayad, o, hindi na makakalipad yung eroplano mo, di babayad agad.
Oo. Bayad, oo.
Nasa iyo lahat ng instrumento, lahat ng kasangkapan para malaman. Utusan mo yung N B I. Kaysa inuutusan mo yung N B I na iharas ang mga kalaban mo sa politika. Utusan mo si Torre. O, di ba magaling si Torre? Paghukayin mo. Not literally. Not figuratively. O, tingnan natin ang galing ni Torre. Kung malaman niya kung sino yung mga nangungurakot. Ngayon, nagbo-volunteer, matinong tao, si Mayor Magalong.
Hmm.
Ito yung dapat siya ang chief P N P. Kung pinagbigyan lamang niya yung kahilingan ni Roxas, ni Mar Roxas, na wag nang ituro ang Presidente Aquino.
Hmm.
Sabi niya, hindi pwede. You have to choose between career and conscience. When you retire, your career is over, but your conscience stays with you for the rest of your life.
Ayun. Hmm.
Pinili niya ang katotohanan. Tinuro niya si Aquino. O, hindi siya naging chief P N P.
Hmm. Ayun.
Mm-mm. Oh, yun, nagbo-volunteer, oh, sinabi niya no Sabado, I'm volunteering na ako mag-imbestiga. Eh, bakit deadma kayo? Ayaw nyo. Gusto nyo yung mga congressman na mag-imbestiga mismo? Gusto mo si Terry Ridon ang mag-imbestiga?
Magulo na.
Bata ng speaker?
Magulo na tayo 'pag ganyan.
Oh. Eh, anong pagtutunguhan yan? Dapat independent commission yan at tama na yung sinasabi. Mister President, kung talagang gusto mong malaman ang katotohanan, i-appoint mo. I dare you. You appoint Mayor Magalong as head of the Board of Inquiry. Yan, lalabas po lahat ng katotohanan, Mister